Kumusta sa lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang ang mga posibleng epekto sa kalusugan ng pagtigil sa masturbasyon sa mga nakatatandang lalaki. Natagpuan siyang mag-isa na nakayukyok sa kanyang recliner. Walang mga senyales ng pinsala. Walang sigaw para sa tulong. Tanging katahimikan. Ang T V ay nananatiling nakasindi. Ang kanyang bata ay nakabukas pa rin at isang tahimik na kahungkagan ang bumabalot sa silid, ang uri ng katahimikan na sumusunod lamang sa isang bagay na hindi na mababago. Ang autopsy ay nagsabing natural causes. Ngunit para sa aming mga nakakaalam ng mga senyales, ito ay iba, tahimik na pagbagsak ng hormonal. Ang mabagal na pagkasira ng sigla ng isang lalaki, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kapabayaan. At nakalulungkot, hindi lang siya ang nag-iisa. Bawat taon, libo-libong matatandang lalaki ang nakakaranas ng parehong paghina sa lakas, sa sekswal na paggana, sa kalinawan ng emosyon lahat, habang iniisip na ginagawa nila ang tamang bagay sa pamamagitan ng pagsuko sa inaakala nilang hindi na nila kailangan. Sa loob ng maraming dekada, sinabihan natin ang mga lalaki na iwasan ang self-pleasure, na ito ay immature, kahiya-hiya, hindi kailangan. Ngunit pagkatapos ng edad sixty, ang paniniwalang yon ay maaaring tahimik na magdulot sa iyo ng lahat dahil narito ang katotohanang walang nagsasabi ng malakas kapag huminto ka sa masturbasyon sa katandaan. Hindi lang humihinto ang iyong katawan, nagsisimula itong masira. Ang iyong prostate ay hindi na gumagalaw. Ang iyong testosterone ay bumabagsak. Ang iyong emosyonal na katatagan ay nanghihina. At sa oras na maramdaman mo ang mga epekto, huli na ang lahat. Ako si Doctor Rowena Bautista, isang board-certified na urologist at espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki na may higit sa karenta taong karanasan sa pagtulong sa mga tumatandang lalaki na mabawi ang kanilang sigla, kumpiyansa, at kalidad ng buhay. Nakausap ko na ang mga magsasaka, veterano, guro, at mga lolo na lahat ay inakalang ginagawa nila ang tamang bagay sa pamamagitan ng pag-iwas. At nakita ko ang tahimik na pagsisisi sa kanilang mga mata nang sa wakas ay naabutan na sila ng pinsala. Dahil karamihan sa kanila ay walang ideya na ang mga gawi na kanilang natutunan ilang dekada na ang nakalipas, mga gawi na sinabi ng lipunan na kahiya-hiya ay tahimik, na ngayong nagiging sanhi ng problema sa mga pinakakritikal na taon ng kanilang buhay.
Ngunit may magandang balita. Sa video na ito, tatalakayin ko ang apat na totoong kahihinatnan sa kalusugan na nangyayari kapag huminto ka sa masturbasyon sa katandaan at higit sa lahat, kung paano ito maiiwasan bago maging huli ang lahat. Ito ay mga simple, praktikal, at medikal na solusyon na ginamit ng libo-libo sa aking mga pasyente upang protektahan ang kanilang sekswal na kalusugan, ibalik ang kanilang enerhiya, at iwasan ang mga karaniwang isyu na inaakala ng karamihan sa mga lalaki na bahagi lang ng pagtanda. At siguraduhin manatili kayo hanggang sa dulo. Dahil ang huling kahihinatnan na ibabahagi ko ay ang isa na kahit karamihan sa mga doktor ay hindi pinag-uusapan. Gayunpaman, ito rin ang maaaring tahimik na magpatriple ng iyong panganib sa mga komplikasyon sa prostate kung pababayaan. Kung mahalaga sa iyo ang pagprotekta sa iyong katawan, kumpiyansa, at kalayaan habang tumatanda, gugustuhin mong marinig ito. At kung nanonood ka ngayon, mag-type ng one sa mga komento kung kasama kita o zero kung nag-aalinlangan ka. Tinatanggap ko pareho dahil ito ay isang pag-uusap na nararapat para sa mga matatandang lalaki nang walang hiya at may tunay na mga sagot. Ngayon, magsimula tayo sa una at marahil ang pinakapanganib na napapabayaang kahihinatnan ng pagtigil sa masturbasyon sa katandaan. Nakita ko na ito ng hindi mabilang na beses. Isang lalaki sa kanyang huling sixties o maagang seventies ang papasok sa aking opisina. Nalilito at bigo. Sasabihin niya sa akin na ilang buwan na siyang hindi nakakaranas ng spontaneong ereksyon, minsan higit pa sa isang taon. At ang pinakaikinababahala niya ay, ay hindi ang kawalan ng performance, kundi ang biglaang pagkawala nito. Isang araw, pakiramdam niya ay normal pa siya. Kinabukasan, may isang bagay sa loob niya na bigla na lang huminto. Nagugulat ang karamihan sa mga lalaki. Bakit? Dahil walang sino man ang nagsabi sa kanila na ang pagtigil sa sekswal na aktibidad ay maaaring maging sanhi ng paglaho ng kanilang sekswal na paggana, tulad ng isang kalamnan na hindi ginagamit. Hayaan ninyong linawin ko ito.
Ang iyong ari ay hindi lamang isang palamuti. Ito ay isang functional na organ na nangangailangan ng regular na sirkulasyon upang manatiling malusog. Kapag matagal kang walang anumang stimulasyon, lalo na pagkatapos ng edad sixty, may mapanganib na nangyayari. Bumagal ang daloy ng dugo, bumababa ang oxygen delivery, at ang mga tissue ay nagsisimulang tumigas, hindi sa magandang paraan, kundi sa paraan na nagdudulot ng fibrosis, pinsala sa nerbiyos, at permanenteng pagkawala ng kakayahang magkaroon ng ereksyon. Ito ay hindi lang teorya. Ito ay batayang vascular biology. Isipin mo na lang kung tuluyan mong itinigil ang paggalaw ng iyong mga binti sa loob ng anim na buwan. Ano ang mangyayari? Mawawalan ka ng muscle, koordinasyon, flexibility. Baka makalimutan mo pa kung paano maglakad. Ang parehong prinsipyo ay angkop sa ari. Pagkatapos ng isang tiyak na edad, hindi ito basta-basta naghihintay. Nagsisimula itong magsara kapag hindi ginagamit. At ang pinakamasama, ang paghinang ito ay hindi dumarating na may malakas na babala. Ito ay tahimik, gumagapang. Hindi mo ito mapapansin hangga't hindi pa huli ang lahat. Isang araw, mapapansin mong nawala na ang iyong mga morning erection. Pagkatapos, kahit ang pisikal na paghipo o pantasya ay hindi na gumagana sa huli. Kahit na may gamot, ang katawan ay hindi na tumutugon tulad ng dati dahil nasira na ang pundasyon. May mga lalaking umupo sa harap ko, lumuluha. Nagtatanong kung maibabalik pa ba nila ito. Ang ilan ay nagtagumpay sa pamamagitan ng agresibong therapy, pagbabago sa lifestyle, at suportang medikal. Ngunit ang iba, huli na. Inakala nilang ang pagtigil sa masturbasyon ay hindi nakakapinsala, na ito ay tanda ng pagpipigil sa sarili. Ngunit sa katotohanan, ito ang tahimik na simula ng functional decay. At linawin ko, hindi ito tungkol sa pagiging obsessed sa sex. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa isang mahalagang bahagi ng iyong circulatory system, regulasyon ng hormone, at pagkakakilanlan bilang lalaki. Ang pagpapanatili ng paminsan-minsang solo na aktibidad, kahit isang beses o dalawang beses sa isang linggo, ay maaaring panatilihing dumadaloy ang dugo, buhayin ang mga nerbiyos, at ipaalala sa iyong katawan na mahalaga pa rin ang function na ito. Ang katotohanan ay kung ano ang hindi mo ginagamit, nagsisimula kang mawala.
At kapag mas matanda ka na, ang pagkawala na yon ay maaaring maging permanente. Nakita kong winasak nito ang mga lalaki, hindi dahil sinusubukan nilang magpa-impress sa sinuman, kundi dahil naaapektuhan nito ang kanilang self-esteem, kanilang mga relasyon, ang kanilang pakiramdam bilang isang lalaki. At ang pinakatrahedya, ito ay maiiwasan, ganap na maiiwasan. Ang kailangan lang ay pagiging consistent, hindi pagpapakasawa, kundi atensyon. Habang karamihan sa mga lalaki ay natatakot na mawalan ng kanilang mga ereksyon, hindi nila namamalayan na simula pa lang yon. Dahil ang susunod na kahihinatnan ng pagtigil sa masturbasyon ay nakakaapekto sa isang bagay na mas malalim, ang iyong mga hormone. At kapag nagsimula na itong bumagsak, ang epekto ay lumalampas pa sa kwarto. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano. Karaniwan itong nagsisimula ng dahan-dahan. Ang isang lalaki ay hindi na nararamdaman ang kanyang sarili, ngunit hindi niya maipaliwanag kung bakit. Hindi na siya gaanong nasasabik na bumangon sa umaga. Nilalaktawan na niya ang kanyang paglalakad. Nagbabago ang kanyang gana at nagiging mas patag ang kanyang mood. Mas pagod siya sa araw. Mas iritable, mas lumalayo. At sa kaibuturan, nararamdaman niyang may mahalagang bagay na nawawala. Ngunit hindi niya matukoy kung ano ito. Sa aking klinika, nakita ko ang mga lalaki na sinisisi ito sa pagtanda, sa stress, sa masamang tulog. Ngunit kapag mas malalim naming sinuri, madalas naming natutuklasan ang parehong ugat: ang kanyang testosterone ay bumagsak hindi lang natural dahil sa edad, kundi pinalalala ng kumpletong pagkawala ng sexual na stimulasyon. At narito ang hindi naririnig ng karamihan: ang masturbasyon ay isa sa iilang paraan na hindi parmasyutiko para sa mga matatandang lalaki upang pasiglahin ang natural na produksyon ng testosterone. Ito ay hindi tungkol sa sex o pantasya. Ito ay tungkol sa biology. Kapag regular kang nakakaranas ng arousal at release, nagpapadala ang iyong utak ng mga senyales na tumutulong sa pag-regulate ng iyong hormonal rhythm. Tumaas ang mga antas ng dopamine, nagiging aktibo ang hypothalamus, at ang iyong mga testicle kahit sa iyong sixties or seventies ay nakakatanggap ng mensahe, patuloy na gumawa ng testosterone. Ngunit kapag itinigil mo ang prosesong yon ng tuluyan, kapag lumipas ang mga linggo o buwan na walang anumang sexual na aktibidad, Ang mensaheng natatanggap ng iyong katawan ay ang kabaligtaran. Iniisip nito na hindi na kailangan ang intimacy, kaya binabawasan nito ang produksyon ng hormone. At kapag nagsimula na ang siklong iyon, maaaring maging mahirap na itong baligtarin. Ang mga lalaking may mababang testosterone ay hindi lang nakakaramdam ng pagod, nagsisimula silang mawalan ng kanilang pagkakakilanlan. Hindi sila makapag-focus, nawawalan sila ng interes sa mga bagay na dati nilang ipinagmamalaki. Nagsisimulang manghina ang kanilang mga kalamnan, nagiging mas marupok ang kanilang mga buto, at mas madaling kapitan ng depresyon. At marahil ang pinakapanganib sa lahat, tumataas ang kanilang cardiovascular risk na naglalagay sa kanila sa mas malaking panganib ng atake sa puso at stroke. Nakita ko ang mga dating masiglang lalaki na naging anino ng kanilang dating sarili sa loob lamang ng ilang taon, hindi dahil may sakit sila, kundi dahil walang sino man ang nagsabi sa kanila kung gaano kahalaga ang malusog at regular na sekswal na stimulasyon para sa pagpapanatili ng kalusugan ng hormonal. Isang pasyente ko, isang retiradong bumbero, ang nagsabi sa akin matapos bumagsak ang kanyang mga antas ng hormone. Nagsimula siyang makaramdam na parang hindi na siya mahalaga. Ang kanyang mga salita ay nananatili sa akin. Sabi niya, "Doc, hindi ko na makilala ang lalaki sa salamin at hinding-hindi ko malilimutan ang itsura sa kanyang mga mata. Hindi ito vanity, ito ay kalungkutan at hindi sana ito kailangang mangyari." Sa kaunting edukasyon at isang simpleng gawi na inakala niyang mali, mapapanatili sana niya hindi lamang ang kanyang mga hormone, kundi pati na rin ang kanyang kaligayahan, enerhiya, at sigla. Dahil narito ang mapait na katotohanan: kapag bumagsak na ang iyong testosterone sa katandaan, maaaring abutin ng taon ng therapy at libo-libong dolyar upang maibalik ito kung babalik pa ito. Ngunit sa tuloy-tuloy at magalang na pakikipag-ugnayan sa iyong sariling intimacy, mapapanatili mo ito ng mas matagal kaysa sa inaakala ng karamihan. At habang ang mga hormone ay madalas na hindi nakikita, ang susunod na kahihinatnan ay isang bagay na nararamdaman ng bawat lalaki sa isang mas pisikal, minsan masakit na paraan, isang kondisyon na tahimik na nabubuo sa loob ng katawan hanggang sa magsimula itong makagambala sa iyong pang-araw-araw na buhay. At karamihan ay hindi man lang namamalayan na ito ay nakatali sa isang simpleng bagay na hindi na nila ginagawa.
Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Mayroong isang uri ng discomfort na hindi madalas pinag-uusapan ng mga matatandang lalaki. Isang mabigat na pananakit sa puson, isang kakaibang presyon pagkatapos umupo ng matagal, o ang palaging pangangailangan na umihi kahit hindi puno ang pantog. Hindi ito biglaang dumarating tulad ng atake sa puso. Unti-unti itong nabubuo, tahimik, hanggang sa magsimula itong guluhin ang iyong pang-araw-araw na buhay. At sa oras na mabanggit ito ng karamihan sa kanilang doktor, ilang buwan na nila itong tinitiis. Minsan taon. Ang nakakagulat ay kung gaano kadalas na ang tahimik na pagdurusa na ito ay maaaring masubaybayan sa isang napapabayaang dahilan, prostate congestion na sanhi ng kakulangan ng ejaculation. Ang iyong prostate ay hindi lamang isang tagamasid sa katawan ng lalaki. Ito ay isang aktibong glandula na gumagawa at nag-iimbak ng seminal fluid. Ang fluid na iyon ay dapat gumalaw. Dapat itong ma-flush. Kapag huminto ka sa masturbasyon o pakikipagtalik ng tuluyan, lalo na sa iyong mga huling taon, ang fluid na iyon ay nananatili. At kapag ito ay nananatili, ito ay kumakapal, tumataas ang presyon, at lumalaganap ang pamamaga. Doon mo na mapapansin ang mga pagbabago, mas mabagal na daloy ng ihi, discomfort sa iyong ibabang likod, ang patuloy na pakiramdam na kailangan mong pumunta na gumigising sa iyo sa kalagitnaan ng gabi. Bilang isang urologist, hindi ko mabilang kung gaano karaming matatandang pasyente ang dumarating na iniisip na mayroon silang issue sa pantog, para lamang matuklasan na ang kanilang kinakaharap ay isang iritado at namamagang prostate. Sa maraming kaso, ang solusyon ay hindi gamot. Ito ay paggalaw. Ito ay ang natural na proseso ng paglilinis ng katawan sa pamamagitan ng regular na ejaculation. At kapag ang prosesong iyon ay binaliwala ng matagal, ang mga kahihinatnan ay maaaring maging malubha. Ang ilang mga lalaki ay nagkakaroon ng chronic prostatitis, isang masakit at pangmatagalang pamamaga na mahirap gamutin at mas mahirap pang tiisin. Ang iba ay nangangailangan ng mga invasive na pamamaraan para lang makaramdam ng normal muli. At higit pa sa pisikal na discomfort.
May isa pang layer ng panganib na hindi naririnig ng karamihan sa mga lalaki, ipinakita ng pananaliksik, kabilang ang isang kilalang pag-aaral sa Harvard, na ang regular na ejaculation ay maaaring makatulong na mapababa ang panganib ng prostate cancer. Ang teorya ay simple: kapag ang prostate ay regular na nalilinis, nababawasan ang pag-ipon ng mga potensyal na mapanganib na sangkap. Ngunit kapag ang fluid na iyon ay pinabayaang manatili sa loob ng maraming buwan, maaari nitong mapataas ang pamamaga at pangmatagalang panganib. Isang lalaking ginamot ko ay halos dalawang taon nang walang anumang sekswal na aktibidad. "Hindi ko na kailangan," sabi niya sa akin. Iniisip na tapos na siya sa bahaging iyon. Ngunit nang tumaas ang kanyang mga antas ng P S A at nagsagawa kami ng mas maraming pagsusuri, natagpuan namin ang malaking congestion. Ang kanyang prostate ay namamaga at iritado at nahaharap siya sa mga talakayan tungkol sa biopsy na maaaring naiwasan sa isang bagay na kasing simple at natural ng pagpapanatili ng paminsan-minsang release. Hindi ito tungkol sa paghikayat ng pagnanasa o pagpapakasawa. Ito ay tungkol sa pag-iwas sa pagdurusa. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang katawan ng lalaki ay hindi biglang humihinto sa pangangailangan ng pangangalaga pagkatapos ng sixty. Kung tutuusin, mas kailangan nito ng atensyon, mas maraming respeto. Ang prostate ay isa sa mga pinakamahina na organ sa mga matatandang lalaki at kapag napabayaan, ang pinsala ay hindi lang hindi komportable, maaari itong magbago ng buhay. Ngunit habang ang isang congested na prostate ay maaaring magdulot ng sakit, iritasyon, at mahabang gabi ng pagtakbo sa banyo. Ang huling kahihinatnan ay mas malalim. Tinatamaan nito ang kaibuturan ng kung ano ang nararamdaman ng isang lalaki tungkol sa kanyang sarili at para sa marami. Ito ang hindi nila nakikita na darating hanggang sa ito ay kumapit na. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang ibig kong sabihin. Ito ang pinakatahimik na paghina sa lahat at madalas, ang pinakamalubha. Hindi ito lumalabas sa mga blood test. Hindi ito isang bagay na madali mong masukat. Ngunit nararamdaman mo ito sa kaibuturan, isang mabagal na pagkupas ng kislap na dati mong taglay, isang gumagapang na pakiramdam ng pagkadiskonekta, isang distansya mula sa iyong sarili na hindi mo maipaliwanag. Nangyayari ito ng paunti-unti.
Humihinto ka sa masturbasyon dahil iniisip mong hindi mo na kailangan. Sinasabi mo sa iyong sarili na ito ay dahil sa edad o kakulangan ng interes o simpleng paraan lang ng buhay kapag wala ka sa isang relasyon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang desisyong iyon ay hindi lamang nakakaaapekto sa iyong katawan, umaabot ito sa iyong isipan, sa iyong mga emosyon, sa iyong mismong pakiramdam na buhay ka. Nakausap ko na ang mga lalaking nagsabing pakiramdam nila ay hungkag sa loob, hindi dahil sa sakit, kundi dahil ilang buwan. Minsan taon na silang walang anumang uri ng release, walang anumang intimacy, kahit sa kanilang sarili. At dahan-dahan, nagsisimula silang makaramdam na sila ay invisible, hindi gusto, hindi kailangan, hindi nila ito pinag-uusapan. Siyempre, karamihan sa mga matatandang lalaki ay hindi tinuruan kung paano. Ngunit makikita ito sa paraan ng kanilang paglalakad, sa paraan ng pag-iwas nila sa salamin, sa paraan ng paghina ng kanilang boses kapag tinan.